Matagumpay pong uh, naibalik sa karagatan ng isang uh, risso's dolphin uh, na unang na-stranded po sa baybayin po ng Barangay Victoria, Alaminos City matapos po ang labing dalawang araw ng rehabilitasyon. Uh, Natagpuan ng dolphin uh, noong pang uh, May twenty-seven ng mga mangingisda at agad na inireport sa mga otoridad. Bagamat agad itong pinakawalan, muli itong bumalik sa baybayin dahil sa panghihina. Pinangalan ng Maya. Ang dolphin ay may habang dalawang metro at tinatayang may bigat na isang daang kilo. Sumasailalim ito o sumailalim ito sa blood test, sa paggamutan at masusing rehabilitasyon upang maibalik ang normal na, na uh, buoyancy, uh, buoyancy nito. Matapos ang halos dalawang linggong pangangalaga, matagumpay na narelease sa pabalik sa karagatan si Maya bilang bahagi ng marine rescue efforts ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or B F A R Region one. Patuloy namang isinusulong ng B F A R Region one ang pinaigting na stranding response sa mga baybayin ng rehiyon bilang bahagi ng kanilang kampanya para sa marine wildlife conservation.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.